What's up, mga katricycle? Another day, another satisfied customer na naman ang uuwi sa kanila. For today's video nga ay maglalabas na naman tayo ng panibagong unit. At ang ilalabas nating unit ay kina Ma'am at Sir Elizabeth Monterey. At yun, at kung makikita niyo naman ay napaka-quality ng ating mga gawa, ay nga sabi ko nga lang. At dumating na nga rin ang ating mga magbububong, si Boss Jano at si Boss Popot. At dito nga ay napansin ko nakatayo na agad ang ginagawa ni Boss Jet. At ito nga ay kung hindi ako nagkakamali ay kay Boss Rosmar. Buhago ang Boss Jet yan. At itong by Boss Rosmar ay may pagkapuro din. At dito ay nagbububog na nga si Boss Gilbert, ang aming magbububog. Siniservice na pala na kami nila. Ano daw? Ewan. Ako ay lagi nasa talyer kaso ngayon ko lang nakita ang pagbububog nila ng ganito. At ayun pala ay papagayon at papagayan laang. Eh no, minupukpok lang ng papagayon at papagaron eh. Tapos mamaya-maya paplahisin na yan. Yawn, yayamoy gataw. At dini ay dapat sadyang naka-gloves at sadyang masusugatan tayo. Sadyang kuting-kutob lang may sugat. Ay! At dini nga ay ginugubaan na ni Boss Ido, ang helper ni Boss Gilbert. Yawn, at ilalagay na ang ating bubog. Medyo, ay, medyo napapanghibit ating boss. At naayaw ng ating finished product. Ang ating sidecar nga pala ay inabot ng 37,000. Ay nga pala ay semi-puro na. Kasi do it, lie. Sina Mama at Sir nga pala ay galing pa ng Lipa, Batangas at sila ay umalis na at gagabihin nga naman daw at pagkakalayo pa. At yun, nagkapasalamatan na. Ride safe, Mama at Sir. Maraming salamat at very thank you.